Panood yung movie?
Pangalawa po ako.
It was my third time. Ako po, third time.
So, how was it na third kayo na <laughs> dalawang beses tas pangatlo napanood?
Ako po, I feel like mas na-enjoy ko po yung ngayon. Kasi parang for the past two, when I was watching, I was mostly criticizing myself. Para I was like looking for things that I have to improve on and stuff. Tapos tinry ko po dito na to watch the actual film. So parang mas nag-enjoy po ako. Naramdaman ko po yung kilig, yung lungkot, and other stuff.
Ako po ano, mas na-enjoy ko nga katulad
<laughs> Parang yung una talaga kasi for criticizing eh.
Like, ay, ngayon po, mas ano?
Then, yeah, mas maganda din yung improvement, right?
Liit? Mas madami din po ako nakitang details, gano'n.
Yes.
So, ayun. Yun, mas nakapag-focus din po ngayon.
Kasi, yeah, from the first time we watched it po, there was a lot of things po na in-adjust pa sa editing and talagang nag-help po siya to improve the film a lot.
May mga memorable experience ba kayo na nag-flashback ngayong napanood niyo while doing the movie?
<laughs> Parang marami po, actually marami. Pero mahirap lang kumuha ng isa tapos yung pwede mong <laughs> sabihin.
Wait lang. For me siguro yung ano, yung nawalan ng kuryente doon sa Baguio.
Yeah, oo.
Oo, tas natakot ako dun kasi walang kuryente, so nagkakandila lang po kami sa
Yeah, umabot po kami to that point since inabutan po kami ng bagyo.
Opo, kasi yung bagyo, naputol po yung something.
Yeah. So, the almost like half of our shoot po is probably with a generator. For sa mga scenes po na indoors, lahat po yun.
Sa Baguio, sa Baguio.
So actually, pati sa ato, umabot tayo na naka-generator din niya.
Ah, oo nga pala.
So, yun din po, ako po yung mga off-cam moments na talagang, while seeing everyone's efforts po, ang talagang naalala ko, parang ito po yung fruit of our labor.
Wow. Fruit of labor.
<laughs>
Can you share us ano, yung paano nag-umpisa yung friendship ng dalawa? Bata pa lang ba kayo magkakilala na?
Not, hindi naman not so bata, <laughs> not so bata.
Ako ano ako nun, 13 po. 13 years old.
13 din ako nun, grabe ka naman sa akin.
Ay, ganun. <laughs>
Pero ginagawa mo naman ako matanda. Yeah, we were both 13.
Opo. Sa workshop po kami nagkakilala before.
So, yeah, sa ABS na mo, like workshop ng ABS. Was my first ever workshop sa ABS din. Nakaklase ko pa po siya. <laughs>
<laughs> Yun.
So, kamusta? Meron pa ba kayong parang nadidiscover sa isa't isa ngayon? Matagal na rin, medyo matagal na yung friendship.
Na-discover niya po sa akin ano, maganda po ako matulog. <laughs> De, joke lang, joke lang po.
Bakit nagkatabi na ba kayo matulog?
Hindi po. Hindi po. Ganun.
Mutya, ah.
<laughs>
Hindi po, ano, sabi ko na, hindi kanina po kasi wala po akong tulog. So kanina nakaidlip lang po ako. Huwag mo niyan, tuloy na sabi ko na tuloy.
Yeah, so yeah.
<laughs> Kanina po kasi.
Pero kasi, well, maaga naman po talaga. Di naman po natin madedenay. I'm sure lahat po talaga tayo is pagod since napakaaga po nito.
Nagising po ako ng 5.
Pero despite that, natuwa po ako since, well, nakita ko po na people were enjoying watching the show and stuff. Pero of course, kami po, we watched it and di na po talaga kinaya yung antok. <laughs>
Uy, pero pinanood ko pa naman, mga 10 minutes lang ako nakaidlip, di ba?
Yeah. Opo, yeah. Pero yeah, I guess we still do discover things about each other from time to time. Pero I feel like most of the things alam na natin.
Ano ba na-discover mo? Wala na ata eh.
So sa loob lang
Gusto mo sabihin ko dito? <laughs> Joke lang po.
Uy!
ng cinema mo siya nakitang natulog?
<laughs>
Hindi po.
Sa van.
Ah, sa van.
During shooting din, there was times na tulog siya.
Oo. Sa standby area.
Yeah.
Ano po ko, antukin po ako pag ganyan. Mas gusto ko pong matulog kaysa kumain.
Like we were,
Diba?
yeah, like parang nasa waiting area po kami.
<laughs>
Then, ayun, mamaya po magkausap kami mamaya, nakatulog na din po siya gano'n.
Nakasandal na ho ako ganun.
<laughs> Actually, marami po siyang picture sa phone ko na tulog.
<laughs> Uy!
Na,
<laughs>
So, obsessed?
<laughs> pagka po tulog siya, binibigyan ko gano'n.
Obsessed ka, Beaver?
Hindi po pang-asar lang po yan.
Pinangaasar ko po sa kanya. Pinangaasar ko po. <laughs>
Pero ano, gaano kayo naging close after the shooting?
Ay,
Para pong ano kasi, before shoot pa po, close naman na kami.
close na tayo, yeah. Parang,
Pero after the shooting, syempre, mas nagkaroon kayo ng bonding time, di ba?
during the shoot, kaso I feel like after the shoot, medyo nagka-busy schedules po kami.
Opo.
So medyo hindi po kami nakapagsama that much. Pero yeah, gala every now and then, like museums and stuff like that. Tinry po namin after nung shooting.
So, tuloy pa rin naman yung communication niyo.
Opo, yes. From time to time, yeah, from time to time.
Hindi na. May nag-level up ba?
Paano mo <laughs> alam?
<laughs> Ano po yung level up na yan? <laughs> Level up.
Ano po ba level up?
Level up.
Ano ba yun?
Nasabi mo na rin ba sa kanya yung nasabi mo sa harap ng altar?
<laughs> Grabe. Parang hindi naman. <laughs>
Yan yung si ano.
Parang hindi naman po yung ganun ano.
Hindi naman yung ganun level.
Masaya ako sa misteryo na to. <laughs>
Ganun wala kalalim magtagalog si Ernest.
Yeah, well, friends. We started off as friends and I mean, until now, friends po kami. So,
Pero sa tingin niyo, may pupuntahan?
May pupuntahan po ako after. <laughs>
yes po, pareho po kami may lakad.
May pupuntahan yung friendship.
<laughs> Well, who knows? Even we don't know that. We don't know for sure, pero only future will tell. Only time will tell. Malalaman po. <laughs> Malalaman po namin.
Only heaven knows.
Last time kasi na na-interview namin si Mutya, sabi niya hindi pa siya ready na magka-boyfriend.
<laughs> Yeah.
Totoo naman.
Totoo naman po. And even I know for a fact na hindi din po ako ready to have a girlfriend with everything that's been happening. I'm sure na both of us want to focus on our careers.
Opo.
So, hindi totoo yung chismis sa inyo ni Maxine?
Ano po ba chismis sa amin ni Maxine?
Kayo raw.
Hindi po, friends din po kami ni Max.
Uy!
Friends din po kami.
Uy! <laughs>
<laughs>
Nagselos si Mutya tuloy. Charot.
Uy, hindi! <laughs>
Like, after the shoot, of course, me and Maxine got closer din, like me and Mutya. And I feel like, siguro dun po yung misunderstanding na baka may something kami since, well, we've gotten closer, na hindi naman po kami ganun before. Eh, well, kami pong dalawa ni Mutya, since before, we've been close and very public to the media na friends kami. So I feel like dun po nagano yung misunderstanding na yun.
So si Mutya pwedeng ligawan ng iba, si Beaver pwede ring maling sa'yo. Ganun ba yun?
Well, parang wala naman po kami karapatan to tell each other kung, you know, yeah.
Well, opo, parang, opo, hindi naman po yun, <laughs> ano, hindi na prohibited. <laughs>
So hindi ka magseselos, Mutya, kapag may ibang naging kay Beaver?
Yeah.
Ba't naman po? Hindi, kasi po personally din po ako, hindi po ako talaga selosa.
Totoo ba? Hindi, joke lang po. <laughs> Joke lang.
Hoy, alam mo hindi ako,
Hot seat ba to?
Joke lang po, joke lang.
hindi, hindi po talaga ako selosa. As in, sobrang understanding. Uy, alam mo ano.
Opo. She's very understanding, yes. Totoo po yan.
Eh, ikaw, Beaver, kung may ibang maling kay Mutya, ibang manligaw, hindi ka ba manghihinayang?
Pag-isipan ko po muna. Charot.
Baliw.
<laughs> Hindi po, hindi po. Well, yun nga po. Friends naman po talaga kami. And feel like yung happiness po of each other was something na matutuwa kami. If, like, meron po nagpapasaya sa kanya.
Yes, susuportahan po namin yung isa't isa.
We support each other sa happiness na magkakaroon po kami.
Yeah. Mutya, medyo nanibago kay Beaver because of buhok niya. Ikaw, nakita mo na siyang ganyan. Anong mas gusto mo? Yung dati madalas na nanibago
Ngayon ko nga, kanina ko nga lang po nakita eh, actually.
Nakita mo to nung shooting. Nakaganon. Then there's some cases po. Like after shower, nakabagsak na po yung buhok mo.
Anong mas gusto mo?
Oo, pero hindi nakaside. Yung buhok niya sa church.
Sa church?
Ah, yung mas
Totoo ba?
Naka-up yun, di ba?
<laughs> Yeah.
Tama ba? Naka-up yun, di ba?
Brush up. Yung my normal hairstyle, yeah.
yung nagyakap kayo.
Opo.
Press mo na.
<laughs> Po?
Ang press mo doon.
Kasi parang ang clean mo kasi nun eh.
Sa thank you po, thank you po.
Ang clean look.
Yeah. Yung mahaba-haba tulog ko nun. Rest day ata tayo before that.
Buhok yung pinag-uusapan, be. <laughs>
Bakit pala wala kayong kissing scene doon sa church? Sa ano,
Bawal pa po.
Bakit hindi tinuloy?
Bawal pa. Bawal pa.
Yeah, bawal pa po. I think we both want to like reserve the first kiss for like a special occasion maybe or something like that. I don't know.
so ano, dapat on cam, hindi on cam.
<laughs>
<laughs>
Ayun nga, off cam nga daw. Pag off cam, okay lang.
Eh, di ba okay lang naman kasi on cam kasi umaarte lang naman kayo.
Oo.
Role lang naman yun eh.
Hindi, for me, rin po siguro kasi,
No, we're both really young.
Personally, first movie ko rin po ito. So, ayoko naman po mabigla yung mga tao. So, yun lang din po. Nag-a-adjust din po.
And for me po, very important po sa akin yung permission from her parents, of course. And ako po, I know for a fact na si Tita <laughs> hindi rin po ready to see that scene if ever po na ginawa namin. So, of course, out of respect for Mutya and Tita, I have huge respect po for Tita and Tito. Of course, hindi ko po ginawa. <laughs>
Pero 18 na si Mutya, di ba?
Yes, both
<laughs> Yes.
Hindi mo inisip kayo ni Direk na ipagpaalam sa mom niya?
18.
Para mas may kilig.
Well, para pinagpaalam namin kay Tita eh.
Parang alam naman.
Para si Direk pinagpaalam po ata kay Tita, pero hindi po ata sinagot ni Tita.
Bakit hindi ko alam yun?
Then actually, nung ginagawa po namin yon, hinila po ako ni Direk sa gilid. Sabi, "Beaver," sabi, "ituloy mo na, huwag mo na sabihin na gagawin mo." <laughs> Sabi po sa akin ni Direk, pero
So bakit hindi
Pero hindi mo sinunod si
hindi ko pa rin po ginawa.
oo nga, ba't hindi
Direk.
Yes.
mo sinunod?
Of course nga po, as I've said, yung respeto ko po kay Tita and kay Tito, it didn't let me do it. <laughs> Parang ganun po.
So plus points yun, Mutya. Gentleman si Beaver.
<laughs> Then actually, natuwa po ako nung sinabi niya yun. Siyempre, respect. Oh.
Oh.
Saka kilala po kasi niya ako. <laughs>
Yeah, very important po yung respect to, I think, any relationship.
Pero dumadalaw ba si Beaver sa bahay? Kasi friends naman kayo, di ba?
Ano po, nung may nakalimutan po siya. Yun.
<laughs> Yun lang.
Opo, yun po.
Opo, yeah.
Pag may nakalimutan po.
Gaano kadalas hindi mo nakalimutan?
Minsan lang ano.
Minsan lang po. Minsan lang, yeah.
Oo, tono mo kasi, yung tono mo kasi para namang ano.
<laughs> Minsan. Then of course po, like pagka kumpleto kami group of friends, nandun, yeah, di ba? Nung ano, birthday ni Tita, well, nag-gather po kami sa house nila nun. We spent some time together with our friends and stuff.
Biglaan.
Yeah.
Ay, ikaw nakapunta ka na sa kanila.
Opo.
Yeah. Yeah, nag-celebrate kayo before ng New Year. Yeah, nag-celebrate po siya ng New Year sa amin sa Nueva Ecija. Ah, yeah, and her, kaso kasi nung birthday mo, I had schedules po.
Wala ka.
So, ang nangyari po, I was in Manila. Ang alam niyo po, hindi na ako uuwi eh. Ang alam niyo po, hindi po ako birthday niya. So, ang ginawa ko po was, I had like something to do nung gabi. So, ang ginawa ko po, umuwi po ako nung umaga to surprise her <laughs> sa birthday niya. Then, bumalik din po ako to Manila to work.
Kasi po gusto ko mag-celebrate dun sa may Dingalan.
<laughs> Dingalan, Dingalan, yes.
Dapat po mag-hike ako noon. Kaso hindi natuloy kasi umulan ba yun? Hindi ko po maalala, basta yun.
Yeah. Oh, I was looking forward to that din, na to spend time with her sa Dingalan. Kaso nga po, I work, I was committed to it, so I had to go there still.
So, puro mga friendly, ano lang yung napupuntahan nyo, gathering. Never pa kayong nag-date na kayong dalawa?
<laughs>
<laughs> Wala po. Wala po, wala po, wala po.
Wala po. Gusto mo yung tawa ko parang <laughs> Hindi, wala po.
Bawal pa rin.
Parang hindi naman na siguro bawal, pero it's our, parang,
Sa totoo lang po, hindi ko pa masasagot yan kasi hindi ko pa natatry kay mami. Wala pa naman nagtatry magpaalam.
yeah. Ako po, hindi, ako po, sa parents ko, hindi naman na po ako bawal to court someone. Pero of course, it's my decision po na I haven't gone to the extent of courting someone pa.
Tsaka pag nagkikita po kami, friendly ano lang po, friendly labas, friendly gala.
Yeah. Friendly labas, gala lang, to catch up with a friend, parang gano'n.
Sa next movie. Charot.
<laughs>
Okay, thank you.
Thank you po, thank you po.
Sa next movie, magle.